What I want, however, is to come to me.
Eh, aw! Ingat! Ah! Laka, laka, laka.
By the will of the stars.
Yung sinasabi ko sa inyo, guys. Ala, baka matamaan tayo ng minion. Wait, uwi muna ako, guys, dahil delikado tayo dito.
Ally has been slain. Ally has slain.
<laughs> Tayo naglunox. Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. VYOMS here! And meron naman tayo bagong upload. Hello sa inyo guys. And sa nakikita nyo sa screen ko, babalik muna tayo ngayon sa ating forte, sa laro kung saan tayo mas sanay. Ang gagamitin kong hero ay walang iba. Bago, parang bago nirelease lang siya this year, which is si Novaria. Ayan, so may dalawang klase ng M L player. <laughs> Napapansin ko ah. Una, lalaruin niya yung hero base sa, ano tawag doon? Base sa kapag ginamit na yung skill. Gets you ba? <laughs> Yung parang ano, tawag dito, titingnan niya lang kung ano yung skill, tapos gagawa niya na ng combo. Ganon. On-on na. Sarili na ba, siya na bahala sa sarili niya. Ganon. Tapos meron ding isang M L player na nagbabasa ng description. Ano bang meron doon sa skill na yon? So, syempre, dahil matagal na tayo nag-M L, isa po ako sa mga basta-basta lang naglalaro ng hero. Opo. <laughs> Pero ayun, syempre, this time, <laughs> at first time kong gagawin yun. <laughs> Babasahin natin kung ano ba yung description ng skills kay Novaria. Ay, wow. Parang nagiging sensei na ako dito ah. Wait lang. Syempre, sa practice muna tayo, guys. Papakita ko lang muna sa inyo si Novaria and everything. Close lane. Ayan.
The stars see all, but they never care.
Close lane muna natin para mapakita ko sa inyo yung mga dapat malaman sa Novaria. If ano kayo, guys. Lapag nyo lang first skill, guys. May makita kayong damage dyan. Eh, mapapansin nyo, babagsak yung meteor, guys. Dagdag damage din yan.
Behold the stars!
Wait, isa pa, isa pa, para mas kita nyo. Ano na lang tayo, maglagay tayo ng normal. Ayan. Lagay natin to.
The stars lit up a path for me and dimmed my own light.
Kita nyo yan? Yan. May damage siya doon, guys. Kita nyo? Pagbagsak ng meteor, may damage yun. Then another yung ano niya, second skill niya. Tawag doon is Astral Recall.
Everyone gets to make their own path.
So, ano to, guys? Hmm, parang ano siya, papunta sa direction yun eh. Parang mala, mala, mala Selena. <laughs> Ganon. Kailangan may tutok ka dito kapag magsa-second skill ka kay Novaria. Since, ayun nga, pag hindi mo kasi tinamaan yun, syempre, sayang yung skill mo.
Shining on the outside, yet dark within.
So, yeah. Yan mo. Yan nyo guys ha. Yan. O, pwede kang umatras dyan, guys.
Everyone gets to make their own path.
Then, kapag nasa, ano, pag inopen nyo yung second skill ni Novaria, pwede kayong tumagos sa bato.
Shine for me!
Which is, Maganda, di ba?
In Eruditio.
Then, last one, yung ultimate niya, which is yung Astral Echo. Ayan, guys. Um, parang ano to eh, may slow to onti eh. Medyo may slow siya. So, it lasts for eight seconds lang. Ayan.
The stars lit up a path for me and dimmed my own light.
Tapos, for example, ayan. O, kita na natin kung saan nagtatago si Zilong. Kasi sa ulti niya. Ayun yung ano niya, sinasabi nila na map hack daw kapag may Novaria.
I have my destiny on my fingertips.
Kasi malalaman niya kung saan kayo nakatago, kung saan bush kayo, gano'n. Lalo na kapag ano, useful to kapag may, tar-, may turtle. Like right now, may turtle.
The paths of life are not in the stars, but beneath our feet.
Tapos may clash doon. Ay, parang magkakaroon pa lang ng clash. And si Novaria yung unang mag-initiate madalas. Kung ano, marunong yung Novaria. <laughs> Ayan, siya yung mag-initiate madalas kung na luma- maglapag ng ulti kasi malaking advantage yun sa mga kasama niya.
Stargazers only see the past. What I want, however, is to reshape the future.
Which, ayun nga, map hack daw. So, classic na muna <laughs> tayo, guys. Dahil ayun nga, nag-grind pa ako. Yan, solo na muna ako, solo. Hihi. So, nakita ko lang naman sa inyo yung skill, so it doesn't matter kung olats or hindi yung game natin. <laughs> Yan, so dito tayo ngayon, umpisa pa lang, inuuna ko dito is yung first skill niya. Though yung iba ginagamitan agad ng second skill.
I'll return the favor to the stars.
Ewan ko, yung iba kasi second skill agad yung ano, inuuna nila imbes na first skill. Para siguro mas mabilis makakapag ano, level dito sa mid, guys.
Rain of stars!
Yeah, so since Lunox yung katapat natin, guys, kailangan medyo maingat tayo kasi lalapit-lapit yan para sa ult. So medyo hindi natin maiwasan minsan kasi ayun nga, flicker yan eh.
Come to me! I have my destiny on my Shine for me!
Try natin tamaan si Lunox. Charot, ang layo. Ayun pala guys, nakalimutan ko sabihin. Yung second skill niya, another vision yun actually. Ayun pala guys, another tip nga pala. Kapag palayo ko ng palayo sa skill niya, mas sumasakit siya.
Shine for me! Rain of stars!
Ayun, dami naman dito guys. Kaya ba? Uy, kaya ata.
Get lost in the stardust.
Uy, ang ano. Wait lang. Try natin tamaan to. Uy, ang mali ang ano ko, prediction.
Rain of stars!
<laughs> Yung ano dito guys, ayun, may nakuha tayong isa. Kailangan nyo mag-predict <laughs> kung nasan yung katapat, lalo na kung wala kang ulti guys.
Come to me!
Ayan, paubos na ulit yung mana natin. Kita nyo yun? Ilang ano lang, ilang bitaw lang ng second skill, ganun, kahit di ka mag-combo.
Everyone gets to make their own.
Ah, wait lang.
The paths of life are not in the stars, but beneath our feet.
What? What is happening? Pa tayo guys. Yan, di ako nakadalo agad. Kita nyo ba?
Shine for me!
Tayo, sorry, nanginig yung kamay ko. Paalala ko lang din kapag nagno-Novaria kayo guys, huwag kayo magkape. <laughs> Nanginginig yung kamay ko. Balik tayo sa mid. Dami, dami.
Meet your end.
Ow! Ayun lang. Kaya ba? Kaya ba? Wait lang. Try natin.
Sheesh, kulang pa.
Behold the stars.
Sa pasana eh. Kulang pa ako sa damage, guys. Siguro nasa isip ng mga kasama ko, ba't walang natatama yung Novaria? <laughs> Sorry po. Wala, wala. Hindi ko kita.
Rain of stars!
Isa pa, isa pa. Tamaan ako ah. Kaya? Nga, nandun guys. Hmm. Ay, di na umabot second skill ko. Laka, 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 laka. Lakas ng mga kasama ko ah. Nice one. Okay. Asa na kaya yung isa? Sino yung isa? Ah, andito.
Flare. Brilliant.
Oh, sakit na. Sakit, di ba guys? Kita nyo? <laughs>
Last. What I want, however, come to me.
Eh, aw! Ingat! Ah! Laka, laka, laka.
By the will of the stars.
Yung sinasabi ko sa inyo guys. Ala, baka matamaan tayo ng minion. Wait, uwi muna ako guys dahil delikado tayo dito. <laughs> Tayo nag-Lunox. Ay!
Behold the
Di ko nakita yun ah. Dapat pala chinek ko muna yung bush guys. Isa sa mga mali natin. Uy, awit tol! Ang sakit! <laughs> Ulit tayo ni Lunox.
have been slain.
Di ko napansin. Nice din na to to ah.
Celestial revelation!
<laughs> Kaya ba?
Our base is under attack! Shine for me!
Para sa'yo ang laban na to. Nice D guys! Nice D. So kita nyo doon guys sa gameplay natin.
Defeat.
Um, ang tawag dito? Key takeaways. <laughs> Wow, key takeaways. Doon kay ano guys, um, kay Novaria. Siguro onting practice pa. <laughs> Para sa akin ah, oh, kailangan natin mag-practice. So isang game pa tayo. Baka sakaling mabawi natin. Hindi ko ano. Ay! Hindi ako nakaano kagad sa bato. Nakuha tayo, pre.
Our turret is under attack!
Eh, may. Hindi ko naabot. No lang pa. Uy, sakit. Di ko nakita Kagura.
Can't
Yung isa sa mga pagkakamali ko madalas, guys, kapag magno-Novaria ako. Sobrang layo ng tingin ko. As in dito. Hindi ko namamalayan. <laughs> Malapit na may malapit na pala sa akin na enemy. <laughs> Hindi ko namamalayan kasi ayun nga, malayo yung tingin ko kapag nag-Novaria ako.
Brilliant.
Kaya sa mga magagaling mag-Novaria dyan, kudos.
Time to look for new possibilities.
Pa-seminar po ako. <laughs> Galing eh. Grabeng hamon to sa buhay, no? Pag randoms kasama. Pero classic lang naman eh. Pero, what more pag, ano, tawag dito. Sakit!
Turret is under attack.
<laughs> What more kapag R G? Depende na lang, no?
An enemy has been slain. Destined. Shut down. Double kill.
Nice one, Pani! Ay, nahabol si Idol. Ay.
Celestial revelation. Back off. Rain of stars. Our base is under attack. Shine for me.
Bakit ah?
Our inhibitor turret is under attack.
Nice, G! Ah, let's pa rin tayo, guys, sa second game. So, kayo mag-ano muna. Tatapusin ko na dito, guys, yung tutorial. <laughs> Hindi ko na kung dapat ba mag-tutorial. Pero yun, guys, disclaimer lang, hindi po ako isang pro player. Halata naman. <laughs> Ayun, sana may natutunan kayo, guys.
I'll always protect Eruditio.
And ayun, if ever mayroon pa kayong ibang suggestions sa gusto nyo pang tutorial or any hero sa gusto nyo try ko, pwede nyo siyang i-comment dyan sa chat box.
That's a promise.
Thank you so much sa mga nanonood sa video na to. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. And kung hindi nyo man alam, meron po tayong stream dito sa ating YouTube channel. Sana maabangan nyo rin yun, guys. And sa mga bago dito, welcome sa atin. <laughs> Huwag niyo kalimutan mag-subscribe and pindutin nyo na rin yung bell button para ninyo, para ma-notify kayo ni YouTube kapag may bago tayo upload, lalo na sa future uploads natin. Thank you so much sa support nyo, guys. Sana na-enjoy natin. Kita-kits tayo, guys! Vyoms here! <laughs> Bye-bye! Bye-bye! Kita-kits ulit!